Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, lalaki. Hi mga farmers! And for today's video, nandito ako sa sagingan ko ng aking mga lakatan. So yan, nakakatuwa. Ayan o. So, tumubo na po yung, ang bilis, <laughs> ang bilis sa intro. So, yan, alangan naman patagalin ko pa yung pag-i-intro natin. So, yan, nandito kasi ako sa sagingan ko ng mga tanim ko na lakatan na saging. Ko, mapapansin ninyo, ayan, namumunga na po yung ating lakatan. So, hindi naman po siya sobrang lalaki ng mga buwig, pero lahat po ng mga kapunuan dito is nagbubunga na. So, napakasarap sa pakiramdam mga farmers na, um, ayan, ay, Diyos ko, may hinog pa. So, ayan, napakasarap sa pakiramdam mga ka-farmers na um, meron tayong mga ganito na nai-invest at lalo na pagtatanim kasi alam naman ninyo more on farming ako. So, syempre sa una napakahirap, pero ngayon, ayan, kung napapansin ninyo, nagbunga na lahat ng ating mga paghihirap sa pagtatanim ng mga kardaba, ng mga uh, mga saging na mga lakatan, mga sa, yung sa susunod naman po, may mga prutas din po akong tanim. So, next time, i-update ko po yan sa inyo once na meron na pong resulta. So, iikot-ikot ko lang po kayo dito sa aking lakatanan, lakatanan, nan, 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 <laughs> lakatan um, farm, para po mapakita ko sa inyo yung mga puno dito. So, ito mga ka-farmers, yung bandang dulo, yan, yung, yan na yung bandang dulo ng ating um, ng lakatan na natin. So, ayan, hanggang dito. Tapos, dito banda, um, mga bagong tanim na yan, banda doon sa dulo pambanda. So, ito yung mga namumunga na. Kung papansin niyo dito sa puno na to, ayan, ah, may hinog na nga dito. So, ready to harvest na yan. So, ayan pa. So, maganda rin talaga ang lakatan, no? Ang sarap tingnan sa mata kaysa sa, sa kardaba. Kasi yung kardaba medyo, um, pag nakakakita tayo sa mga daan-daan, madali naman nating ma-recognize. So, ang lakatan, hindi mo masyado makikita to sa mga daan, daan-daanan lang. Ayan. Ayan pa. So, ito, ready to harvest nito. Oh, nasa baba na. Ayan. Wow. Laki. Wow. So, ayan. Ito pa isa. So, lahat ng puno halos dito mga ka-farmers is namumunga na. Pansinin nyo, ayan pa. Ayan. So, ayan. And doon may mga bagong tanim din tayo. So, ikot tayo para mapakita ko po sa inyo. Ayan. So, dahilan po kung ba't ako nagtanim po ng saging is um, good investment din po ito dahil um, hindi naman po masyadong mataas din ang maintenance. So, kailangan lang naman po dito is nililinis yung ilalim. Tapos po, natatanggalan po ng mga patay na dahon yung mga um, ating mga, mga puno. Tapos, abono. So, yun lang naman po yung ka- karaniwan na ginagawa po ng mga nagsasasaging. Ayan. So, kung alam po ninyo, may, may tanim tayo sa bukid na halos um, twenty thousand puno ng kardaba. So dito naman sa area ko na ito, ang lahat naman po na nakikita ninyo dito ay mga lakatan naman po. Pero hindi pa po siya good fruit kasi hindi pa po ako nagagandahan sa bunga niya na talagang magaganda at malalaki. So feeling ko kailangan pa ng konting abono nito para mas malaki pa yung ating makuhang bunga. So ayan yung natural na um, buwig na nakikita natin dito sa area. Yan. Tapos ganito po sana yung maganda. Ayan, kahit pa paano po madami siyang, um, marami siyang sipi. Ayan. So meron akong mapakita sa inyo ditong pond. So dito sa ano, lahat yan may pond. Ito, doon. So bawat um, pika, pikas ay meron. So ito yung pond dito. So nilagay ko po yan dyan para po um, source of water ng ating mga um, saging. So nakita ninyo yung pond. Medyo malayo po siya ng agwat dito sa ating sagingan. Dahil pag sobrang init po, kailangan po ng tubig ng saging namin nasisipsip pong tubig sa ilalim. Kasi po, dyan, alam niyo naman po yung puno ng saging, napakatutubig ng loob niyan. So pagka na, sobrang dry po yung season, kunwari eh, mga El Nino. So ayan, so medyo mahihirapan po tayo at baka matuyutan tayo ng saging. Kaya po naglagay ako dito ng mga um, canals. So ayan, hanggang doon pa po yan mga farmers, hanggang paikot dito. Ayan, at halos lahat siya ay may bunga na. Ayan, may puso, buwig. Ayan, ito pa po. Saan ba yun? Ayun. Ayan. So ayun, may nagpupuso uli doon. Buti pa ang saging, may puso. Saan na yun? Ayun. Ayan. So masaya tayo mga farmers dahil may mga ganito na po tayong kagandang sagingan na mini-maintain na lang po sa linis at um, abono at patuloy pong pagbi-, pagpatuloy po ang pagbibigay nito ng um, kita sa atin bilang um, magsasaka. So yun mga farmers. So ano po, um, ang kagandahan po sa saging din na ito, ayan, dahil um, ito po ay hindi one-time crops lang. So alam naman ninyo yung saging na may sumusunod po dyan or may sumusunod na um, saha, kagaya po nito. Ayan po yung ating mother tree. Tapos may nakasunod na ho siya. Once na magbung-, nagbunga po ito, ayan, tulad niya, may bunga po ngayon. So, at, at hinarvest po yan, um, puputulin na yung main puno and may susunod pa po. So, non-stop na po yung pagbibigay sa inyo ng income ng sagingan once na uh, may mga lupa po kayo na um, sobra na um, pwede kayo magtanim. So, maganda rin po magtanim din po kayo ng mga saging. Any variety is okay po. Dahil ako marami din pong tanim ng kardaba, meron din konting tundan. So, ito naman po yung ang tanim natin na um, lakatan dito sa area ko.
So, yun. Ayun, si tatay, yung bantay natin dito. Ayan siya. So, taga dito lang din yan. So, si tatay na yung kinuha ko dito na nag-aalaga um, ng mga saging natin para may trabaho din siya dito. Ayan, kung napansin niyo mga farmers, doon tayo nag, ano, naggaling. So, ngayon dito mapansin niyo dito sa may bandang unahan. So, ito na yung medyo unahan ng sagingan. Ayan, medyo malinis na. Makikita ninyo yung ano, pagkakaiba. So, wala nang mga tuyot na dahon kagaya dun sa likod, medyo madami. Ayan, dito linis na. So, isang tao lang kasi meron tayo dito, kaya um, hindi naman agad-agad lahat makukuha ng isang linisan. Pero at least na may maintain siya at nagkakaroon pa rin ng bunga. Ayan, kaya extra income pa rin to at um, kumukuha pa rin tayo ng um, kita dito sa ating um, lakatanan. So, ayun. Hope nagustuhan niyo tong video to mga farmers at um, good income na to dahil may maliit akong tindahan dito sa um, Bohol, sa Trinidad, Bohol. At once na nag-harvest tayo dito is diretso na po yun sa tindahan natin para po uh, maibenta. So, if ever taga Bohol kayo sa Trinidad, Bohol, so located po yung ating store or Thessalonica Farm Store ng mga crops ko, ng mga um, saging, diyan po sa tapat lang po ng Arbilia, ha, um, Pension House lang. So, makikita nyo agad yung maliit na tindahan dyan. So, yun mga farmers, uh, marami pong salamat. Kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga farmers, thank you for watching and happy farming!